Si Kuya Jobert Austria, isang komedyante, isang aktor, laging nagpapatawa sa harap ng kamera, pero sa likod ng lahat ng yon, may tinatagong lungkot at may kwento na hindi alam ng karamihan. Lumaki si Jobert na hindi buo ang pamilya, ipinamigay siya noong bata pa lang. At kahit inalagaan siya ng mabubuting kamag-anak, iba pa rin ang sakit kapag alam mong hindi ikaw ang pinili. Hindi ka pinili ng magulang mo. At dala-dala niya yon habang lumalaki siya. Habang tumatanda, naging rebelde. Natutong magbisyo, natutong magpakasaya o kunwari masaya. Drugs, alak, lasing, gulo. Lahat ng klase ng self-destruction pinasok niya. At kahit naging bahagi siya ng showbiz, napasama sa mga palabas, nagkaroon ng pangalan, hindi pa rin siya masaya. Kasi kahit anong tawa ang ibigay mo sa ibang tao, kung puso mo mismo ang wasak, walang silbi yung palakpakan. Dumating sa punto na gusto na niyang tapusin ang lahat. Kuya Jobert was at his lowest, na-depress. Walang direksyon, walang lakas. Tumayo siya sa gilid ng isang gusali, handa nang tumalon. Walang drama, pagod na siya. Then suddenly, may narinig siyang tinig sa isip niya. Hindi sigurado kung imagination lang o guni-guni, pero malinaw, "Sige, tumalon ka na." Para sa kanya, parang confirmation pa yon. Pero something strange happened. After that voice, may katahimikan. At kung ano ang liwanag, not outside, but inside. Hindi niya alam kung paano, pero bigla siyang napahinto, bigla siyang napaiyak. Yung iyak na hindi lang dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagod, sa guilt, sa takot. At doon niya unang nasabi, "Lord, kung totoo ka, tulungan mo ako." That moment changed everything. Hindi agad nagbago ang buhay niya, pero nagsimula ang unti-unting pagbabalik. Nag-decide siyang mag-rehab, nag-decide siyang magpakalayo sa bisyo, at higit sa lahat, nagdesisyon siyang bumalik sa Diyos. Sumama sa mga Bible study, humingi ng tawad. Hindi lang sa Diyos, kundi sa mga taong nasaktan niya. At doon niya natutunan, ang tunay na repentance, hindi lang luha, hindi lang sorry, kundi pagbabago. Ang tunay na pagsisisi, sabi ni Kuya Jobert, ay makikita sa desisyon mong umiwas sa dati mong buhay. Ngayon, ibang-iba na siya. Mula sa taong laging lasing, naging lalaking laging naglilingkod. Mula sa lalaking dating nangungutya ng relihiyon, ngayon ginagamit ang platform niya para mag-encourage ng iba. Kuya Jobert now goes to churches, schools, and events, telling his story, not to impress, but to remind people na kahit gaano ka pa kawasak, may Diyos na kayang magpatawad at kaya kang ayusin muli. At kung iniisip mo na, eh siya artista siya eh. Ako, simpleng tao lang. Pakinggan mo, hindi artista ang tumawag sa kanya mula sa dilim. Diyos ang gumawa noon. Hindi importante kung sino ka. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang tinakbo mo. Basta handa kang bumalik, tatanggapin ka niya. Sabi nga ni Kuya Jobert, "Akala ko comedy ang ending ng buhay ko, pero hindi pala, testimony pala." At ngayon, siya ay patuloy na ginagamit ng Panginoon, hindi bilang clown, kundi bilang ehemplo. Na kahit galing ka man sa kadiliman, hindi ka masyadong marumi para sa grasya ng Diyos. So kung ikaw, pakiramdam mo wala nang silbi ang buhay mo, kung pagod ka na, o kung feeling mo hindi ka na mababago, pakinggan mo si Kuya Jobert. Kasi ang liwanag hindi lang para sa mga mabait, para rin yan sa mga bumigay, nadapa at nawalan. Lalo na sa kanila. Because sometimes your lowest point is just the beginning of your greatest testimony.